So, ayan mga amigo, no? So, ito, ipapakita ko sa inyo ang mga basic maintenance namin dito sa barko. So, every voyage, amigo, dapat naming linisan ito para maganda ang aming temperature ng makina. So, since sa isang buwan, dalawang voyage kami. So, dalawang beses rin kami maglinis ng strainer ng LT cooler. Daming dumi oh, daming lumot na kumakapit. So minsan meron ding isda na napasama dito. So isa ito sa dahilan kung bakit mag-overheat ang ating makina. Dahil marumi ang ating cooling system. Ayan oh, hindi na makapalamig. At kailangan rin nating banlawan ng tubig na fresh water, no? Para mawala yung dumi-dumi, yung mga lumot galing sa suction ng ating bomba. So before natin ikabit ang ating strainer. So dito natin ikabit mamaya ang strainer na nilinis ni wiper. So before that, isecure natin na malinis muna ang housing niya. So simple lang ang maglinis nito, amigo, no? So as you can see, gumagamit tayo ng hose na may air gun at nakakabit sa hydrophore, pressurized na tubig para mawala naman ang mga kumakapit na dumi dyan sa ating plate cooler. Ilinis ng ating kasamang wiper para matanggal ang mga lumot. So ganyan kadumi oh, may mga seaweeds pa, mga algae pa oh. Alright, so minsan may mga shrimp dito na suction. Yan, kasama kong isa nagbuga ng tubig sa housing ng strainer ay si First Engineer Ga na taga Baguio. Alright. Dalawa nga pala ang aming plate heat exchanger LT cooler. So ibig sabihin, kung hindi kaya ng isang cooler palamigin ang temperature ng ating makina, so kailangan nating i-open ang balbula ng isa pang cooler para tutulong na pababain ang temperature ng ating makina. So ganito lang kalaki ang ating plate heat exchanger LT cooler.
So ganyan lang kadali mga amigo, maglinis ng strainer. So once nga malinis na, pwede na itong ibalik sa kanyang housing para magamit naman ito ang ating LT cooler. Ang susunod namin titirahin, amigo, ay ang low suction sea chest. So before mong galawin ang low suction sea chest, amigo, so just to make sure na ang balbula inlet and outlet valve ay naka-close para walang pressure na lumalabas nito habang nag-maintenance tayo. So kung okay na lahat mga amigo, so wala nang pressure at natanggal na ang lahat ng mga bolt, so kailangan natin iangat ang cover para makita natin ang strainer kung gaano karumi. Kung marumi ang ating strainer ng LT cooler, how much more sa low suction sea chest? So ayan mga amigo, no, dapat nating iwasan ito. So dapat may preventive maintenance tayo sa ating system. So just to make sure na maganda ang takbo ng ating makina. Dito na nga galing ang ating cooling water system. So kung barado ito, so mag-cause ito ng pagkataas ng temperature ng ating makina.
So thank you nga pala sa panonood sa lahat ng mga followers ko. So ayan, nabago ang ating pangalan. So binago ko, Trip ni Joseph from Cebu Makinista. So ayan, tapos na tayo mag-maintenance for today. So thank you din sa kasamahan ko na very supportive kay First Engineer Leonardo Ga at kay Wiper Bacolio Mark. Thank you so much. God bless.